Alas 6 ngayong umaga ay bumaba pa sa 202.78 meters ang level ng tubig ng Angat Dam. Bumagsak ito ng 0.28 meters mula sa 203.06 meters na naitalang water level nito kahapon. Sa report ng PAGASA Hydrometeorology Division, ganito rin ang sitwasyon ng La Mesa Dam na bumaba sa 75.96 meters ang water level mula sa dating 76 meters. Maging ang Caliraya Dam na ngayon ay nasa 286.82 meters mula sa dating 287.02 meters na level ng tubig. Pati rin ang Ambuklao, San Roque, Pantabangan at Magat Dam ay nagsibabaan din ng bahagya ang water level. Bagamat kinakitaan na ng paghina ang El Nino, pero sabi ng Weather Bureau, asahan pa rin na magpapatuloy ang pagbaba ng tubig sa mga dam dahil sa kawalan ng pag-ulan at mainit na panahon. Una nang inatasan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang iba't ibang mga government agencies na bumuo ng mga hakbangin na tutugon sa El Nino phenomenon at mabawasan ang epekto nito sa buhay at kabuhayan ng mamamayang Pilipino. Para sa MBC TV Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo Pilipino.